Ko lang po ay maayos po nila yung
Tuwing umiiyak ang mga bata, madalas nilang hinahanap ang kanilang mga magulang, lalong-lalo na ang kanilang mga nanay. Pero sa pagkakataong ito, hindi na mapapatahan ni Angelica Esguerra ang isang taong gulang na sanggol na aming nakilala sa Calumpit, Bulacan nitong January fifteen, twenty twenty-five. Isa si Angelica sa dalawa kataong nasawi matapos salpukin ng isang modern jeep ang kanilang sinasakyang tricycle sa MacArthur Highway, Barangay Iba o Este ng nasabing bayan noong January fourteen. Naiwan niya sa kanyang asawang si Albert Mabignay ang tatlong musmos na anak.
Malungkot po, maluha-luha po. Dahil nga nung nga biglaan yung ano, kawala niya. Masakit po.
Si Violeta Reyes ang nanay ng nasawing tricycle driver na bigla sa nangyari sa ikalawang anak nito. Ani Aling Violeta, halos kakaalis lang ng anak niya para mamasada matapos mananghalian ng mabalitaan ng insidente.
Uh, masakit tanggapin dahil nga sa nangyari na yan, biglaan, na hindi man lang namin nakausap, na hindi man lang namin nadamayan.
Anya, bagamat masakit ang nangyari, ipinasa Diyos na lang niya ang sinapit ng anak. Kwento ng isa pang pasahero ng trike na si Karen Bustos, pauwi sila galing ospital matapos magpa-check up kasama ang pinsan at tiyuhin niyang si Armando Esguerra, ang tatay ng nasawing Angelica.
Tuling-tuling niya, tapos bigla na lang pong sumalpok sa amin. Hindi ko na po alam.
Opo. Traffic po ba ng mga...
Kinabig po ng driver, doon din po kami na ano, kaya po ako tumalsik po ako.
Opo.
Tumalsik po ako sa kalsada, sila po ang nasagi ng modern jeep.
Survive. Bagamat nagtamo ng mga minor injury sa katawan si Bustos, nagpasalamat siya sa Diyos na nakasurvive siya sa lakas ng pagkakabangga. Gayunpaman, malungkot umano siya lalo na para sa pamilyang naiwan ng kanyang pinsan, pati na rin sa kalagayan ng kanyang tiyuhin. Ayon sa naulila, lalaban sila upang makamit ang hustisya at mapanagot ang driver at ang kooperatiba nito.
Sa akin lang po, makulong po sila matagal panghabang buhay, sana. Dahil di ko gusto ginawa niya sa asawa ko.
Sasampa po kami ng reklamo. Ilalaban po namin kasi po kawawa naman po yung pinsan ko eh.
Harapin naman nila yung kanilang nagawang kasalanan. At higit sa lahat, maging yung ano yung mga driver nila, kailangan maging ano sila, maingat.
Humingi na umano ng tulong ang mga pamilya ng biktima mula sa operator ng modern jeep na Carmex. Ngunit ayon sa mga naulila, iginiit ng co-op na hindi sila makapaglalabas ng malaking pera at idadaan na lang umano sa kanilang insurance ang kailangang bayaran. Sinubukang kunan ng panig ng C L T V thirty-six News ang Carmex, subalit tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.